Bagamat hirap makapaglakad, lumuwas pa rin si Nanay Mary para iparenew ang business permit nito sa kanyang negosyo na transient house sa Gibraltar, Baguio City. Anya, tila kalbaryo para sa tulad niyang maedad na ang pagbabayad ng buwis at renewal ng business permit sa City Hall.
Mga nagdaang araw kasi talagang pinapawisan kami doon. Ang haba-haba po ng pila from City Hall, One Stop Shop to Fire Department. Siyempre, uh, pabalik-balik po kami. Pupunta kami ng licensing, kung ano-ano yung pupuntahan namin. So, napaka-inconvenient po.
Ngayong araw, hindi na siya nagpunta sa City Hall, kundi dumiretso na ito sa isang mall sa Luneta Hill para sa Satellite Business One-Stop Shop o B O S ng Business Permits and Licensing Office ng pamahalaang lungsod.
Mas convenient din dito kasi nasubukan ko years years na doon, maraming tao, tapos ang dami mong nilalakad. Mabuti dito, uh, nakita ko, ay nandito na pala lahat, one-stop shop, parang ganun.
Came up with the plan to set up a satellite venue for the business processing renewal period because of the volume of uh, applicants, renewal as well as new applicants.
Alok dito ang application at renewal ng business permit, change location, additional line of business at mga establishmentong tag sa E B P L S system. Kasama na rin dito ang iba pang serbisyong alok ng S S S, Pag-ibig, D T I at B I R.
Yung madalas pong pinaprocess natin ngayon is yung pagbabayad po ng five hundred pesos na registration fee. Ah, ang deadline po kasi noon is until January thirty-one. So since sobrang mahaba po kasi yung pila dun sa office, at least pag dito, um, mas mabilis. At the same time, nag-inquire din sila for other concerns like yung mga penalties or, um, yung mga hindi pa nila nabayaran ng mga taxes.
Pero mayroon pa ring mga kailangan bayaran at iproseso sa mismong tanggapan ng Business Permits and Licensing Office gaya ng change management, renewal ng business permit, retirement of business permit at pagkuha ng business permit. Ilan sa mga nagtungo pa rin sa tanggapan ng B P L O ay si Wendy.
Kagagaling ko po kasi doon and may problem po kasi doon sa endorsement ng online access po ng company. Hindi po na-endorse, kaya po nung dumaan po ako sa S M, sabi ko pupunta na lang po ako dito sa City Hall.
Malaking tulong ang satellite bus sa dagsa ng mga magpoproseso ng kanilang business permits na dinadagsa ng higit tatlong daang katao kada araw. Papayagang magproseso ng permits ang mga negosyong ang pangalan ay nagsisimula sa letter A hanggang H sa buwan ng Enero, habang ang mga letrang nagsisimula sa letrang I hanggang P ay sa Pebrero, ang letrang Q hanggang Z at special numbers at simbolo naman ay ipoproseso sa buwan ng Marso. Nagpaalala naman ang B P L O sa mga hindi makakasunod sa deadline ng pagpoproseso ng kanilang renewal.
Okay, we would like to remind again the business sectors to process your business permit on time, especially for renewal. Alam naman ninyo na pag lumampas kayo sa schedule ninyo, may penalty na yan.
Dagdag pang paalala ng B P L O, kumplituhin muna ang mga dokumento para iwas aberya sa pagpoproseso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.